Hi guys! Welcome back po sa aking YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa Zhongshan. Yan. Bali, sa likod to ng ano, ng one one. Ayan. Day off ko nga po kay, uh, kahapon at saka ngayon. So, kagagaling ko lang sa simbahan. At pupunta tayo dun sa may uh, Tatay Rogers Lomi House. Maulan guys. Ewan ko lang kung bukas pa yun ngayon. So at dito, dito guys sa uh, likod ng one one, marami ditong uh, tindahan ng mga Pilipino, Vietnam, Indonesian, ganyan. Pati mga Thailand, and marami din dito kainan. Samahan niyo ko guys dun kay Tatay Rogers Lomi House. Yung likod ng E E C guys. Yan. Ayan. Pumasok ko dyan, E E C yan. Eto, wow, inasal. Hmm. Wow, inasal siya guys. Meron na dito. Meron din yan sa ano, sa Taichung. Ang daming tao dito. Ano yung meron? Ayun, bukas pa rin siya. Ayan o. Bukas pa rin siya guys. Ito oh. Katabi siya ng G D Gaga Lounge Bar. Tatay Rogers Lomi House. Ayan, mga diskuhan din yan guys. Ate, meron pa? Matagal na kasi akong di nakapunta dito. Ayan, ayan yung mga, ayan.
Maaga pa masyado, te.
Ah, <laughs> um, ano ba yung mga free?
twenty-one.
Papaitan, Goto Lomi, Kalamyas na tuyo. Ayan, mga available dito guys. Beef Pares. Hindi, ito lang pa. Yung, ito, special Lomi, one fifty. Jumbo Lomi nila is one eighty. Ito, ganito siya kalaki.
May bayad na yan. May bigyan ko dalawang buko, isang...
Tapos, ito, special Lomi, ganito siya. Ito guys, yung sausawan. Kukuha tayo ng isa. Gusto ko maraming sili. Ito na lang. So, ito toyo.
So guys, ito na yung ating special Loming Batangas. Tatay Rogers Special Loming Batangas. Ayan. Meron siyang, ay, meron guys, ano, tugtog. Makopyright ako dito. Meron siyang, ito, ano ba to? Uh, lumpia, itlog, chicharon. Ayan, meron pa ditong parang karne. And then, yung noodles niya, chicharon and itlog. So, ayun, sausawan natin. So, kakain lang muna ako guys. At hindi pa ako nag-lunch. Ayun, i-timelapse ko na lang to kasi may tugtog, makaka-copyright tayo. Tara, kain tayo guys.
Joy of our, yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we
Sa mga gustong pumunta dito guys, ito, pasok kayo dito sa eskinita na to, sa may, makikita nyo yung Wow Inasal Lechon Manok. Tapos ito yung farmhouse guys. Sa mga gustong mag disco, good time, taste good restaurant, ayan. Ayan po yung eskinita niya. Likod lang siya ng E E C guys, ayun yung E E C. Oh. Tapos, ayan na. Kikita nyo yung Wow Inasal and papasok lang kayo dun.
Naka-vlog ka?
Oo at kuya.
Kunan mo kami.
Mag-shoutout ka na.
Tabi ka lang, baka mabangga ka.
Baka makasama ka sa vlog mo.
<laughs> Mag-shoutout na po kayo.
Shoutout po sa E E C.
<laughs> Shoutout ka lang kuya. So yun, hanggang dito na lang itong vlog ko guys. Thank you po sa inyong panonood and please don't forget to like and subscribe. See you on my next vlog. Bye!